So, magandang ah, hapon mga mahal naming mga suki at ah, mga kasangga namin, no, sa tangkihan. Ito po si Ka Turing, ang tangkero ng bayan. So, muli ay uh, mag-share kami ng aking rider ng uh, ika nga ay aming ah, o kanyang, especially yung kanyang experience sa pagde-deliver, no? Ah, para naman na uh, in the end sa kanyang istorya ay bibigyan natin yan ng ika nga eh ah, lesson learned. Ano ang gagawin natin pagka tayo ay magde-deliver? Ano yung mga dapat natin gawin? So, kwento mo nga sa amin, Joseph, ano yung naging experience mo ah, nung ikaw ay nag-deliver sa Loyola Heights dito sa... Saan yung Loyola Heights? Sa?
Katipunan.
Ay, Katipunan.
Katipunan.
Oo. Eh, ano yun, nag-deliver ka pa rin ng tangke nun, L P G.
Oh,
Tagal mo na rin pala sa ano, no? Ilang taon ka na sa pag, pag ano ng tangkihan? Ikaw ay na-employ sa, na nagtatrabaho sa L P G.
eight years na.
Eight years. Oo.
Tagal na.
Ba- Oo. So marami ka ng mga na-experience na kakatawa, ah, mga nakakatakot at ah, ano pa man, no?
Hmm.
Yung experience mo sa sinasabi mo sa Loyola, ano ba nangyari doon?
Hinabol ako ng aso ng boss.
Oh, anong aso yon?
Labrador.
Aroy. Oh.
Oh, hindi ko alam kung Labrador yun, pero malaki. Ano, ano bang klase ng Labrador yun?
Oh. Ay, malaking malaking aso yun.
Ha? <laughs>
Na ano, pero hindi naman hindi naman matapang na ano yun eh.
Ano siya, ma malaki na hindi balbon.
Oh.
Yun ang humabol sa akin. Nakatali yun eh.
Pero naipasok mo na yung tangki mo.
Oo, pa paalis na ako eh.
Paalis ka na. Ah, bakit saan ano bang ano ng aso na yon?
Oo.
Hindi ba nakatali?
Nakatali. Nakatali siya.
Hmm.
Ngayon, pagka palabas ko na, tinititigan ko siya kasi nga, par panay nga gano'n eh. Arr, arr. Ina- Inihila-hila niya yung tali niya. Maya-maya nga, nagulat ako. Biglang nalaglag yung tali sa leeg.
Ang tali dito.
<laughs> Oo.
Tapos,
Ay, lapag ko kagad yung tangke. <laughs>
oh.
Pagkalaglag ng tali sa leeg niyo, talagang takbo kagad papunta sa akin.
Oh.
Ay, hindi ako nagdalawang isip tumakbo, kuya.
Hmm.
<laughs> Ikot eh.
Takbo ka palabas o ano?
Ay, wala kuya. Na, na-corner niya yung labasan eh. An andun, <laughs> andun siya banda eh.
Sana ikaw pa kinorner ng aso talaga, ah.
Na-corner niya ako.
Hmm.
Di, balik ako ngayon dito sa ano, paloob.
Hmm.
Wala akong ibang matakbuhan kundi doon talaga sa may parkingan. Ikot-ikot kami doon sa may kotse.
Hmm.
Tangina, sumuot sa ilalim ng kotse.
Uy, talagang hinahunting ka talaga.
<laughs> Oo.
Hmm.
Ah, pumunta ako sa kanto. Doon niya na ako na corner, ginaganong-ganon ako. Pagkakagat niya sa akin, kuya, si, hindi.
So, nakagat ka?
Pagkakagat niya sa akin, sinasampal ko para kami mga batang naglaro.
Ayun, no? Sinasampal mo talaga, ha?
Oo, ginaganon ko talaga. Tawa nga ng tawa yung, yung may-ari nung naawat niya eh. Yung, yung aso niya.
Buti hindi ka na, buti hindi ka nakagat na.
Yun, doon nagpasalamat ang may-ari. Mabuti daw hindi nasalo yung kamay ko.
Hmm.
Pag gaganon ko daw.
Hmm.
Eh, ano nga naman, pabayaan ko yun, hindi ko ganunin yun. <laughs> Ginaganon niya ako.
Hmm.
<laughs>
So, hindi ka naman pala nakagat kahit paano, pero na, magaling ka pa rin, panalo ka pa rin.
Ay, hindi. Pero nung, nung una ko yan, nung, nung unang ganon niya, nagganon niya ako dito. Pero hindi nga napunit yung damit ko eh. Kasi naka,
So, hindi, hindi bumaon yung mga ngipin niya.
nakaganon ako eh.
Hmm.
Nakaganon ako.
Hmm. Pero naka pantalon ka naman noon.
Ano lang ako, oh, tama, nakapantalon ako nun.
Hmm.
Tapos t-shirt lang ang gamit ko nun eh. Yung t-shirt ko na may number twenty-three.
Oh.
Yun yung suot ko nun eh.
Hmm.
Nahabol niya ako.
So, mula noon, ano ang ano, naging lesson sa'yo nung sitwasyon na yon?
Ah, pag, pag nagde-deliver ako kuya, sa, lalo na karinig ako ng ano, ah, tunog ng aso, ay, tahol ng aso.
Hmm. Hmm.
Ma'am, sir, yung aso niyo, hindi ba yan nangangagat? Um,
Oh. Ah, tinatanong mo kung yung aso nila hindi nangangagat.
oo.
Oh, pag palaka yun, pwedeng hindi mangagat. Palagay mo yung aso hindi nangangagat.
Yung iba kuya, sinasabi, hindi yan nangangagat kuya, pero pagkakatingin ko sa aso, oh, parang di mapagkatiwalaan ah. Sabi ko, ay, hindi talaga ako papasok.
Hmm.
Ma'am, sir, paki-safety muna yung aso, baka mamaya matsambahan ako niyan.
Oh. Okay.
Eh, di ba?
Tama yun.
Pero kapag kat, yung aso, pagkatingin ko may parang mabait talaga yung aso.
Hmm.
Parang parang amo nga lang niya ako sa paningin niya eh. Gaganon-ganon lang yung aso.
So, nagtitiwala ka na nun?
Oo. Hindi, okay na sa akin.
Ah.
<laughs> Pero pagkatingin ko sa aso na, gumaganon-ganon, sasabihin ng may-ari na, hindi nangagat kuya, bahala ka dyan. <laughs> Anong hindi nangangagat? Ano nagre-reklamo nga eh. <laughs> Mga yan.
So, yun ang uh, experience ng aking uh, rider. At alam natin mga katangke na uh, maraming nakaka-experience ng mga ganyan na uh, sitwasyon. No, hindi lang sa pagde-deliver, kahit na po sa pagpapaskil, pagkakapa-flyering, no? So, ang gagawin ho natin ay uh, siyempre, bigyan natin ng uh, paalala yung rider natin, yung ating mga marketer na Huwag basta-basta pumasok o sa loob ng pamamahay o sa loob ng gate ng uh, uh, customer, no? Kahit na sabihin pa, lalo pag nakakita ka ng aso, eh, unang gagawin natin, eh, i-call natin yung atensyon ng uh, customer. Ah, i-call natin, bigkasin natin na ma'am sir, may aso po tayo. O kaya hindi mo nakita yung aso, tanungin mo, walang masama, no? Magtanong ka, ma'am sir, baka ho may aso tayo. O, magsasabi naman yan na wala or meron. At sasabihin niya kung meron na hindi naman nangangagat. O kaya naman yung iba, eh, pagkakataon nila yon para italian yung aso nila o ipasok sa isang kwarto, no? So yun po ang mga ginagawa pagka ho nire-remind muna natin, kinukol muna natin yung atensyon ng customer. Dahil uh, may rider na po tayo niyan na kinagat ng ano, no? Eh, siyempre, hindi naman ho tayo papayag na hindi sasagutin niya ng customer. Kaya mahalaga na bago po mag-deliver si rider, ah, eh, paalalahanan natin na i-call yung atensyon ng customer. Dahil sabihin natin kung magkano ang magiging danyos niyan. Sabihin natin kung ano ang magiging uh, uh, abala niyan sa atin. No? Pagka yan nakagat, hindi naman hong pwede papilahin natin yan sa mga public animal uh, bite center. No? Eh, mapa, mapiperwisyo ang ating operasyon. So, siyempre, ang priority natin doon, mga kapatid, ah, ay yung safety. Ah, yung safety ng ating rider. So, huwag hong basta-basta papasok sa gate, kahit ano pa yan, i-call natin ang atensyon. Yun ang number one. I-call natin yung atensyon ng customer. Ah, at uh, tanungin natin kung may aso o wala, at kung may aso, i-advise natin sila na, ma'am sir, paki-secure muna yung aso bago ko ipasok itong aking tangke. Ah, ayan, ha? Yan po ay uh, siyempre safety na naman po ang pinag-uusapan natin. Hindi lang yung basta pasok ng pasok, basta lang makapag-deliver. Hindi ho. Dahil uh, tandaan ninyo, pagka nakagat ng rider ninyo, eh mas malaking perwisyo po yan. No? Oh, at uh, yun nga, siyempre, ipasasagot natin yan doon sa uh, customer natin. Kanya, para mas, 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 uh, ika nga, eh, may uh, laban tayo, mas pabor sa atin yung sitwasyon pag tayo ay nag-demand sa kanila na bayaran yung kanilang ginastos, ay sabihan natin yung rider natin na huwag kang basta-basta papasok sa gate nang hindi kinukul ang attention. Or kapag nakakita mo ng may aso, huwag ka lang nga magtiwala doon sa itsura ng aso na kung mo ito ay mabait o ano pa man. Ah, mahalaga na kausapin mo yung customer, ma'am sir, paki-ano muna yung aso. Dahil alam mo yan, ay hayop pa rin po yan, aso pa rin po yan. Pagka dumating sa punto na talagang ika nga ay naging uh, nag-wild yan, o hindi ka kinilala, o nagbago ang kanyang uh, behavior. O, eh di ba? So, kawawa naman yung rider natin. No, perwisyo ang operasyon natin. Okay, so yan po ang uh, dapat nating uh, uh, gawin. So siyempre, uh, safety-wise, eh, require mo yung rider mo na kinakailangan hanggat maaari laging naka uh, long pants, nakapantalon po yan. Okay, so naka ano rin po yan hanggat maaari yung pong ating uh, ginagamit na, na hindi tsinelas kundi uh, yung kulong. Ah, yung kulong para ano, eh, kung kung hanggat maaari nga sana safety shoes po yan eh ang gagamitin niya. So pagdating ng ano ay uh, ano din natin yung rider natin ng uh, service safety shoes niya dahil uh, alam mo naman na uh, posibleng accidentally magkaroon ng mabagsakan siya ng tangke habang siya ay uh, nagdidiskarga o kaya mismo yung motor ay matumba. Ah, lagi pong sabi nga natin, lagi po nating uh, isaalang-alang, lagi nating uh, uh, iuuna yung uh, usaping eh, ka nga, eh, pangkaligtasan. Ayan. So, sa susunod pong muli, ano po? Ah, at uh, babahagian na naman namin kayo ng mga practical na mga encounter namin ni Joseph, ang aking ika nga, eh, masipag at uh, mapagkakatiwalaang rider. Oh, ayan. Magandang hapon po at uh, harinawa na nakaboto na po ang lahat. At uh, panalangin natin yung pong mga uh, boboto pa lang na kasihan sila ng uh, taong uh, ng Poong Maykapal. At uh, naway ang kanilang iboto ay yung talagang karapat-dapat na mamumuno sa ating komunidad. Ah, yung walang bahid ng uh, korupsyon, yung walang bahid ng bisyo, yung walang bahid ng kalokohan. Ah, ah, yung uh, tingnan ninyo, bisitahin ninyo sa susunod na mga eleksyon na darating. Ah, isa pa uling paalala yan. Eh, bisitahin ninyo yung uh, uh, komunidad noong tumatakbo. Eh, kung nakita ninyo na puro tae ng aso sa kanyang harapan, ay <laughs> alam mo na na yung leadership nito mahina. Ah, eh yung palang uh, uh, eka nga eh uh, pagbabawal nito, ah, pagdisiplina nito sa kanyang mga kapitbahay hinggil sa kanyang mga aso, hindi niya na magawa. Paano na pag binigyan mo ito ng responsibilidad na mamuno sa ating uh, komunidad na mas malawak ang magiging ika nga ay pananagutan. O, ayan. At siyempre, yung pong mga uh, mananalo, yung pong uh, papalarin na manalo sa pagkakapitan, pagkakagawad, at pagka-chairman, uh, S K chairman, eh, siyempre, idalangin din po natin na sila ay uh, kasihan ng Poong Maykapal at gampanan nila ng uh, tao sa puso, gampanan nila ng uh, uh, Matuwid ang kanilang uh, uh, tungkulin na iaatang uh, sa kanila bilang mga bagong halal. Magandang hapon po at mabuhay po tayong lahat.